Hello guys! Hello po! Kikita niyo po yung background ko. Yan po. Nasa hotel po kami dahil yung asawa ko pupunta siya sa action tomorrow sa mga isda. Mag-unboxing po tayo. Ito po, oh, bumili ako kanina. Nasa city kami ng Örebro. Nagbigay sila ng free na para sa cream, pambabae. Hindi lang bumili ulit ako. Tapos, nagbigay sila ng Versace para perfume na para sa lalaki.
Pero bumili na ako para sa kanya. Ito guys, unboxing tayo. This is it. This is, nagpipili po ako kung Max Factor. Ito po Max Factor. Pipili po ako kung Isadora o Clinique ang bibilhin ko. No sponsor on this video po. Ito po yung powder, mga langga. Ito nagandahan ako. Mura pati pa siya. Kasi yung Clinique, sobrang mahal niya. Uy, ilang libo din yun. Kaya ito, ito po yung pangalan. No sponsor on this video. Mga guys, pang araw-araw natin para hindi tayo maliit lang na perfume para gagawin ko sa araw-araw ba. Kasi para yung, ang pangalan niya is Clean. Kita nyo guys? Clean. Para yung mga pasyente hindi mabahuan ng ano sa akin pag ako ay mag-perfume. Kasi kailangan ko minsan mag-perfume eh. Kaya ito mga palangga. Buksan natin. Maliit lang siya. Oh, ito mga palangga. Clean. As if. May bago silang ano, strawberry yata yun. Pero itong kinuha ko, para siyang laundry. Yung katatapos mo lang maglaban ng damit, ito yung amoy niya. So, sabi sa akin sa tindahan. Maliit lang ang binili ko kasi araw-araw ko lang naman gagamitin. Kaya yun lang po guys. Ang ano natin, perfume and powder. Kaya yun po. Thank you. Bye!